Hello, good morning, good morning mga ka-coins. Dito tayo tayo ngayon sa coin dot P H exchange, the local exchange here in the Philippines. So, ano po itong ginagamit ko kasi ito ay B S P regulated, saka may lisensya po ito dito na nag-ooperate dito sa Pilipinas. So, okay naman to, wala namang problema. So, matagal-tagal na rin ako gumagamit nito. So, makita natin dito ngayon ang price ng ibang crypto. So, tingnan natin itong bagong nagpapasikat na si X L M P H P. So, okay naman to. Itong chart ni X L M P H P. Tingnan natin. So, magandang performance ito ngayon kasi uh, twelve point five pesos, uh, lundag siya ng twenty-six pesos, halos more than one hundred percent dinundag niya. So, maganda talaga itong ano. Kaya may, may portfolio ako nito eh. Kaya itong babantayan ko yung pera kay X R P. Meron ako ng X R P at ibang mga ano. So, tingnan natin si B T C. So, si B T C ngayon ay nasa six million seven hundred sixty-six thousand ninety-three point ten pesos. So, talagang hindi umalis si B T C sa ano. Tingnan natin sa U S D T. B T C U S D T. So, ang price ni B T C ngayon ay one hundred eighteen thousand eight hundred forty-seven point seven. So, maganda-ganda pa rin talaga ang mga price ni B T C. So, tingnan natin si X R P, si U S D T. So, sa three point two six, ah, medyo tumaas na. Kanina bumagsak na kanina umaga. Nagising ko ng madaling araw. Bagsak to eh. Kaya, ngayon bumabawi ngayon si X R P U S D T. So, balik tayo dito sa X R P P H P. Ayan, sa one hundred eighty-three point one four pesos. So, maganda na, bumabawi na kasi dati siya, galing siya dito eh. Kanina eh. So, si X L M ang binabantayan natin. Itong si X L M, ito yung favorite ko rin ngayon. So, ganda-ganda ito. Sige. Ah,